Pabili.
Uy, akin yan.
Ha?
Akin yan.
Anong akin?
Pabili po.
Titignan ko na kaya.
Ano, lahat ng tao?
Akin na.
Magkano mangga?
Sa akin to.
Akin to. Ang dami yan. Ito, dito yun, oh.
Oh, ayun oh.
Ay, ito, ito.
Akin to.
Akin to. Oh, ang dami nito, ah.
Amin to.
Ano, ano?
Ano naman yan?
Walang tao, walang tao, pre. Walang tao dito, Nay?
Ito.
Walang tao?
Pabili po. Bumili, saan ka bumili? Baka di ka binigyan, Nay.
Dito yan.
Ha?
Bili ko.
Ano ba yun? Ano yun? Ganito? Hindi, sa akin to eh. Oo. Sa akin to, Nay.
Akin to.
Sa akin.
Hindi mo ibigay. Akin na.
Sa akin to.
Akin, akin na.
Sa akin to eh.
Akin na.
Oo, oo, oo. Oo, ayan oh. Ayan pala eh.
Kakadating ko lang, oh.
Ayan pala eh.
Dito yan nakalagay.
Sa akin to. Wala, wala na, wala na. Ah, kaya pahinga na lang ako konti. Pahinga, Pahinga ako konti.
Pwede, pwede, pwede.
Oh, pahinga na lang ako konti. Oh, pahinga na lang ako konti.
Konti lang, konti lang.
Oh, konti lang. Oo.
Oh, akin na.
Akin yun eh.